Hello mga ka-Health Real Talk. Ang ating pag-uusapan ngayon ay hindi lang hilik. Ito ay usapang sleep apnea. Magandang araw mga ka-Health Real Talk. Ako po si Arlene at ngayong araw matutulog muna tayo. <laughs> Este, pag-usapan natin ang isang seryosong issue habang natutulog, ang sleep apnea. Akala ng iba simpleng paghilik lang, pero sa totoo lang, maaaring mapanganib ito sa kalusugan. Ano ang sleep apnea? Ang sleep apnea ay isang kondisyon kung saan panandaliang humihinto ang paghinga habang natutulog. Maaaring mangyari ito ng paulit-ulit sa gabi na hindi mo namamalayan. May tatlong uri ng sleep apnea. Obstructive sleep apnea, ito ang pinakakaraniwan, may bara sa daanan ng hangin. Central sleep apnea, may problema naman sa signal ng utak sa mga muscle na ng, ng paghinga. At complex sleep apnea, ito ay kombinasyon ng dalawang nabanggit. Ano-ano ang mga palatandaan? Malakas at paulit-ulit na paghilik, biglaang paghinto ng paghinga habang natutulog. Sinasabi ito ng iyong katabi. Pagkapagod kahit buong gabi kang natulog, pagkakaroon ng antok sa araw, pagiging iritable o makakalimutin, mataas na high blood, mataas na blood pressure. Sino ang nasa panganib? Yung mga taong may obesity o sobra ang timbang. Mga lalaki, lalo na edad forty pataas, may family history ng sleep apnea, may large neck size, matatabang leeg. Mga umiinom ng alak o pampatulog, may mga nasal congestion o tinatawag nating allergy. Bakit ba delikado ang sleep apnea? Kapag palagi kang humihinto sa paghinga habang natutulog, hindi nakakakuha ng sapat na oxygen ang katawan. Pwedeng tumaas ang risk sa stroke, heart attack, type two diabetes, depression, car accidents dahil sa sobrang antok. Ano-ano ang mga pwedeng gawin? Magpatingin sa sleep specialist. Pwedeng irekomenda ang sleep study. Yung paggamit na tinatawag nating C PAP machine, nagbibigay ito ng tuloy-tuloy na hangin habang ikaw ay natutulog. Magbawas ng timbang kung ikaw ay overweight. Iwasan ang paninigarilyo at alak. Tulog or tumulog ka ng nakatagilid. Mas madali kang makakahinga kapag ganito ang iyong posisyon. Iwasan ang gadgets bago matulog. Baka kaya lagi kang pagod kahit mahaba ang tulog mo o kaya ang roommate mo sa barracks o sa iyong kwarto ay di na makatulog sa lakas ng iyong hilik. Huwag mong ikahiya, baka kasi sleep apnea na ito.
Mga ka-Health Real Talk, hindi lahat ng tulog ay maayos. At hindi lahat ng hilik ay nakakatuwa. Minsan may banta na sa kalusugan. Tahimik, pero ito ay seryoso. Kaya kung may sintomas ka, ipatingin mo na bago ka patuluyang hindi makahinga. Ako po si Arlene at ito ang Health Real Talk dahil kahit sa pagtulog, dapat may kaalaman ka. Have a nice day, everyone.